Paano nagtatrabaho ang Diyos? Sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Sa Genesis, mababasa natin kung paano nagtrabaho ang Diyos sa nung panahon ng first coming. So kaya sinasabi po sa Genesis sa chapter one and sa chapter two, ah, hanggang chapter two, na unang trabaho ng Diyos ay ang sabi pa doon ay magkaroon ng liwanag. So sa pamamagitan ng salita, nalilikha ang Diyos. So paano naman tayo makakatulong sa trabaho ng Diyos? Gagamit ang Diyos ng flesh or ang mga tao na pinili para ipahayag ang kanyang mga salita. At sa pamamagitan ng salita ay ang tao ay malilikha sa kanyang spiritual na pamumuhay. So, kaya ang isang tao na nalikha ay makikita sa, sa kanyang paggawa, sa kanyang attitude, ano po, sa kanyang pagkilos. So kaya po sa pamamagitan ng salita ng Diyos, ang lahat ng bagay ay nalilikha. Kaya nga po ang sabi nga po sa John chapter one verse one to four, ang pasimula ay ang Diyos at ang Diyos ay ang salita. At sa pamamagitan ng salita ay nalilikha, ay nakakalikha. At sa pamamagitan ng salita ay mayroong liwanag. So kaya po sa pamamagitan ng kanyang mga salita ay kumikilos ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang pinili upang ipahayag ang kanyang mga salita. Sapagkat ito po ang layunin ng Diyos na maunawaan nat ng mga tao o natin kung ano ang kanyang kalooban. At kapag naunawaan natin ang kanyang kalooban, ay magagawa natin magtrabaho sa ating Panginoon. Magagawa natin tumulong magtrabaho sa pamamagitan ng paghahayag ng salita, sa pamamagitan ng pag-i-encourage, no? Sa pamamagitan ng pag-follow up, at sa pamamagitan ng pagkakawang gawa at sa pamamagitan ng pagpapaunawa ng mga tao at pagmamahal. So kaya po, kung papaano nagtatrabaho ang Diyos sa panahon ng first coming, ganun din sa ating panahon. Gagamit ang Diyos ng flesh na siyang mangunguna para pangunahan ang trabaho ng Diyos. Ano po ang pinaka-main na trabaho ng Diyos? Ay ma-recreate ang mga tao. Ano po? Ma-recreate, mabago sa pamamagitan ng kanyang panukala. Pangalawa, para agawin o bawiin ang bawiin kay Satanas ang pamamahala dito sa lupa. Ano po? Sa pamamagitan ng kanyang mga salitang tunay ay mababawi kay Satanas ang lahat ng kanyang nakuha. So ngayong umaga, nawa po ay makapagpala ang mga salitang ito at maitaas sa ating kalagitnaan. So kaya po sa araw na ito, nawa po ay maging ganap ang buhay natin sa ating Diyos. So maraming salamat. God bless you po sa ating lahat.